Ano yun, Kuya Bobby?
Ay, nagbago na ng pwesto.
Kuya Bobby, ano yan?
Saan nagbago na ng pwesto? Dati siya ang una niya, siya na siya na ako ngayon dito.
Eh, nandito ka sa likod eh.
Dati di isa na siya.
Siyempre.
Si Melvin na ang boss ngayon.
Oo.
Ikaw na ang bossing namin yun. Ah.
<laughs>
Dati yan si August ang bossing niya, ikaw na.
Saya-saya ng Kuya Bobby natin. Ba't nang saya mo ngayon?
Bagong ligo sa'yo. Ayan, sa'yo. Ito may pagkain po. Ayun ito.
Bago di.
Malis ba ito, August?
Oo, mamaya, mamaya. Lagi mo tayo.
Lagyan natin dito sa tabi.
Oo.
Ba, hindi ba mawala yun, ano?
Hindi. Hindi mo mawala dyan.
Kuya Bobby, saan tayo pupunta?
Saan nga ba?
Ba? Oo, sa tao tayo pupunta.
Saan nga ba?
Saan nga? <laughs> Saan nga ba?
Ah?
Sa mall.
<laughs>
Kaso pagka ganito, Kuya Ben, hindi kayong hawak ng camera, no? Oh, try mo muna.
Hello, mga kaTechRam.
Sa mall. Sa mall. Di ba sa mall?
Kumusta po tayong lahat?
Mga kaTechRam, pupunta kami ngayon sa mall.
Ang pagkakagawa po mo talaga, Kuya Ben, no?
Thank you po.
Parang si ano lang, oh. Anong gagawin natin ngayon, Kuya Ben?
Pupunta po kami ngayon sa mall tapos magpapagupit.
Pagpagupit tayo.
Opo.
Kuya.
Si Bobby pa kalbo ko.
Kalbo na siya eh.
Hindi, meron pa nakatira eh. Ba't parang, ba't naman ka?
Saan tayo pupunta sa mall?
Mm.
<laughs>
Sa mall tayo pupunta, kakain tayo dun.
Anong gusto mong kainin, Kuya Bobby?
Ikaw naman masarap kainan. Jollibee na naman.
Mabulat
Sawa ka na sa ano?
Salamat sa kanya sa Jollibee.
Sawa ka na sa Jollibee?
<laughs> Sa mall naman yan, sa mall.
Ah, sawa na sa...
Mall. No. Wala iba yun. Sa mall muna, no. Tapos saka tayo pupunta kila Melvin. Di ba? Saka tayo manonood ng sine. Yun. Mall muna, sine. Saka kakain tayo sa kila Melvin. Tapos doon tayo matutulog kila Melvin.
Natatandaan mo pa yun?
Pwede ba matulog doon sa inyo, Melvin, sa bahay niyo?
Oo naman, pwede.
Pwede doon?
Oo.
Magalit ang nanay mo eh.
Hmm.
Pasabihin.
Ano sasabihin?
Natatandaan mo pa yung salita niyo?
Ano sasabihin, Kuya Bobby?
Nina, nanay niya?
Mama.
Baka ayaw yata. Pag nagpupunta tayo dun.
Ah, papagalitan tayo.
Mapagalitan tayo, sa mall na lang tayo. Doon na lang tayo matulog. <laughs> Pwede yata.
Sa mall.
Huli tayo ng security guard.
<laughs> Gusto tayo tabi. Sa mga sakit.
Sa gilid.
Gilid. Kaya doon sa ano, pwede yata doon.
Wala na. Paalisin tayo ng siguro.
Hindi tayo magagalitan nun.
Parang na-miss mo si Kuya Melvin, Kuya Bobby ah.
Siyempre. <laughs>
Lalo po pogi si Melvin eh. Dapat nakatagal. Wala nagiging maganda lalaki. Pero may girlfriend na daw na. May girlfriend na si Melvin. Sabi, may girlfriend na ba yan?
Wala pa.
Tanong mo.
Eh, may girlfriend na yan si Melvin no. Melvin, may girlfriend ka na no?
Wala pa.
Wala pa? Ba't ayaw mo pa mag-girlfriend? Hindi na bawal.
Ba't ayaw mo daw mag-girlfriend?
Ano eh. Wala pa.
Wala ka pang hilig?
Ha?
Mahilig ka dan. Wala kang hilig. I love you dan.
Hindi naman sa wala. Pero ano eh.
Hindi pa.
Single pa eh. Wala pang girlfriend.
Oo, naghahanap na ako ngayon. Kaya wala akong makita.
Naghahanap ka na? Ayaw mo si Kwan.
Puro negra meron dun.
Saan?
Puro negra dun.
Negra?
Oo.
Ba't ayaw mo na negra?
Ayaw na negra. Sawa na ako sa negra. Puro negro nakikita.
Kuya Bobby, na-miss mo si Kuya Ben?
Oo, namiss ko lang na sa 3 araw.
3 araw lang?
Oo.
Anong na-miss mo kay Kuya Ben natin?
Pag kumakain.
Pag kumakain.
<laughs> Kasi pag natutulog, nagagala kami.
Gata. Pag gumagala.
Pag
Eh dahil na-miss mo si Kuya Ben, ano yung gusto mong gawin natin?
Ano, saan tayo pupunta? Pupunta ng mall, na.
Punta tayong mall. Tapos?
Kumain.
Kumain. Ano pa?
Maggala.
Maggala.
Manood ng sine.
Alam niyo ka, TechRam?
Tapos pumunta tayo sa bahay kaya nila. Ang malayo bahay nila. Saan tayo pupunta?
Alam,
Eh, bahay nila na rin. Doon na sana, sa iba na lang.
Hindi Kuya Bobby. Dahil masipag ka, gusto ko nga i-ano kita eh, parang i-treat kita eh. Gusto ko makabawi sa'yo sa dami mong pagod.
Oo nga, hindi pa nga pinigyan. Nasaan na sila? Malis na. Binuhat yung baboy, no? Malis na, no?
Sino hinahanap mo?
Ewan ko, sa dadaling, saan ba dadaling yung baboy na yan?
Binenta na.
Binenta na.
Buti na. <laughs> Hinahanap mo yung benta ng
Wala na, binenta na.
Oo.
Ano ba talagang gusto mong gawin? Kasi gusto ko makabawi sa iyo eh.
Hindi, pag uwi na lang, bigyan mo na lang ako ng 100, pwede na ako, pwede na. Kahit 100 na lang, yun lang.
100?
100 tan.
Nung isang araw, tinatanong kita kung libo o ilang libo.
Hindi, 100, hindi, 100 lang sa akin, konti lang naman ako gumastos.
Ayaw mo talaga ng libo-libo?
Hindi, wala, hindi mo ibibigay ng 100 lang ako.
Hindi, ayaw mo talaga ng libo.
Ay, ayog na. Hanggang 100 lang ako.
Bakit ayaw mo ng libo-libo?
Mawawala sa akin yan eh.
Mawawala.
Mauubos din.
Mawawala mo.
Kukunin ni Kuya August eh, no?
Oo. Saka mabilis, mawawala sa kanya, kukunin sa kanya.
Ano yung gusto mo kainin natin, Kuya Bobby?
Di ba, sa mga tayo pumunta, S1, ako sa Jollibee, sawa natin na sa Jollibee. Pero ba hindi ka magsasawa sa Jollibee?
Sawa ka na sa Jollibee.
Oo, sasawa na ako dun.
Anong gusto mo?
Ano, Chowking.
Chowking.
<laughs> Saka meron, ano ba meron doon? Jollibee lang meron doon. Jollibee.
Jollibee.
Oo. Sawa na.
Hindi, madami doon. Yung Kenny Rogers.
Ay, pala, Kenny Rogers, no?
Gano'n.
Saan?
Yun, Kenny Rogers.
Oh, Eat all you can.
Oh, yun, okay. Saka ano, yun.
Yung kaya mong kainin lahat.
Oo, oh, lahat yun. Kakainin.
Sino kaya malakas kumain sa yung dalawa ni Robert?
Si Robert, si Robert. Ito na lang, kainin na lang natin ito.
Mamaya, mamaya, ay tabi mo muna dyan.
Titikman ko lang wala.
Okay, Kuya Bobby, ready na?
Ready na.
Sigurado?
Ready na po.
Ready na. Sigurado na.
Kuya Bin, ready na?
Ready na, no?
Ready na.
Ready na.
Hindi na pa naghihintay si Bobby.
Yeah, okay. Magbati ka muna pala, Kuya Bin. Mag-ano ka muna sa mga katekram.
Hello po mga kaTechRam.
Pero meron din, meron ko sa inyo. Sa babae mo.
Sana po nasa mabuti tayong kalagayan.
Wait lang, Kuya Bobby. Nagsasalita si Kuya Bin. Ulit, Kuya Bin.
Magandang hapon po mga kaTechRam. Sana po nasa mabuti tayong kalagayan. Ngayon papunta na po kami sa pagupitan at bibili po ng kailangan po sa para pwede ba sabihin niyo kuya?
Ano?
Brief.
Underwear.
Yan, bibili po ng underwear.
Underwear. Oh, kailangan namin bumili ng brief para kay Kuya Bin. Kasi sabi ko kay nanay nung ano. Ay, sabi ni nanay kasi, oh, dali mo yung mga ano mo dyan, yung mga brief na ano. Ay, wag nanay, madami doon, sabi kong ganun. Kaso nawala sa isip ko, tumaba nga pala si Kuya Bin, pagka sinuot niyo yun sa akin, mawawasak.
Oh.
Maano yung garter. Ano na si Kuya Bin, eh, extra, extra large na siya. Okay. Ito yung pangilang araw na ni Kuya Bin natin to. Pangilang araw mo na to, Kuya Bin, sa atin?
Ano, isa,
Tatlo.
dalawa, apat.
Apat na.
Apat.
Ang bilis na magtanim ng ano, ng sili. Papagupit to kaming ano. Mas gagawin natin mas pogi si Kuya Bobby tsaka si Kuya Melvin. Si Kuya August wala namang gugupitin sa kanya eh.
Papayos ko si Bobby.
Kuya Bobby, tumahimik ka.
Ano si August, tatahimik. Kaya tahimik din daw. Tapos siya, basta tahimik, sakit na tahimik eh.
Hindi,
Huwag si August siya tahimik, tahimik na din ako.
Oh, kwentuhan mo naman si Kuya Ben para hindi tayo mainip.
So, paano pumunta? <laughs> Malayo man na pupunta niyo. Wala man natutu... Ay,
Sabi mo, kakain ka ng marami, ha?
oh, sa Jollibee. Ay, sa mall.
Oh.
Kahapon pa nag-aabang yan.
Tama na tayo ng sine, no? Nasa mall, saka tama na tayo ng sine. Tama, maggala tayo dun.
Mm.
Natatandaan pa yung ginawa natin.
Kaya, hindi nawawala ng ano doon, ng galaan.
Galaan. Gusto mo talagang gumala, no? Kuya Bobby?
Oo.
Mm.
Kailangan ba mag-asawa, Bobby?
Nagbenta kami ng baboy.
Abi, tatanong ko ni Melvin.
Kailangan mag-asawa.
Ay, malapit na. Naghahanap na ako. Nakakala.
<laughs> Naghahanap na naman.
Nako, Kuya Ben. Maunahan ka pa yata ni Kuya Bobby.
Teka.
Negra.
Magandang babae, naghahanap na ako.
Ano eh, negra ang tipo mo, gano'n.
Negra pala ang tipo ni Kuya Bobby.
Oh, tayo, kaya naghahanap na ako ngayon. Mag-aasawa na din ako. Ikaw, malamang mag-asawa. Ikaw, sabi mo mag-asawa. Ako mag-asawa na ako.
Mm. Ba't gustong gusto mo na talaga mag-asawa?
Oo, gusto ko natin mag-asawa para ano, tayo, ano.
Ano na, yung ang tawag doon.
Hindi, masarap na din mag-asawa.
Kayakap sa gabi, ano?
Oo, mag-asawa na din.
Alakap.
Wait lang, may tinatanong si Kuya, ano, si
Wala kaya.
Ay, may tinatanong pala si Melvin.
Kuya Ben.
Para ano na yun, pananahimik, ano ba yun? Hindi ko rin alam, pananahimik ata eh. Para magkaroon na ng tahimik, katahimikan, eh, ewan, hindi ko na.
Nalalagay. Lalagay na sa katahimik.
Ah, parang ganun.
Pagpaplano na mag-asawa. <laughs>
Ah, magplano na ako mag-asawa.
Ano ba, plano na din mag-asawa. Mag-asawa na ako.
Oh, walang bukang bibig kundi pag-aasawa.
Mahirap yung may asawa.
Maganda yun, mabuti. Ay ano, ang masama din yun eh.
Hindi sumasagot.
Bakit?
Masama din mag-asawa. Masama din.
Ba't masama yung may asawa?
Hindi, mas mabuti yun eh.
Masarap may asawa, ano ka ba?
Masama.
Masarap na mahirap.
Kuya Bobby, talagang hindi mo ba talaga kami iiwan?
Eh, iwan ko rin kayo kapag mayaman na. <laughs>
Ah, akala ko. Sabi kasi kahit bigyan daw kitang, kahit may magbigay ng maraming pera sa'yo, hindi mo kami iiwan eh. Gaano ba katotoo yun? Totoo pala.
Kuya ba?
Hindi naman siguro. Pero, hindi kayo iiwan.
Saka tayo masarap kumain. Sa ano?
Kuya Bobby, wait lang. May sinasabi si Kuya Bin.
Ay.
Talaga.
Ah, nagugutom na ngayon ako.
Sabi lang ni Bobby.
Gutom ka na.
Oo.
Ano yung Kuya Bin? Ano yung sinasabi mo?
Parang konti na yata nakain ko.
Hindi ka niya iiwan.
Ah, Kuya Bobby. Ah, iwan mo ba talaga kami?
Hindi. Ando doon lang ako lagi.
Sabi mo pag mayaman ka na, iwan mo kami. Sigurado ka?
Ah.
Paano kung may magwakwak sa'yo?
Hindi pa rin kita. Hindi pa rin kita iiwan.
Oo.
Ako lang.
Paano kung bigyan ka ng bahay at lupa ng mga wakwakers?
Posible. Hindi pa rin. Hindi pa rin. Posible pa rin.
Alam ko magkakanta kang magandang kanta dyan eh. Nakuha ng ka ni Kuya August. Wait lang para mas malapit. Kuya, dito mo.
Wala sa mall. Kumain na lang tayo.
Oh, kantahan mo muna si Kuya Melvin. Okay, Kuya Bobby, go!
Nung natapos ko <laughs> aking pag-aaral.
Ah, maganda yan. Palakpakan mo na.
Ayun. Hindi sana ako na may...
Okay. Wait, ulit pa, Kuya Bobby. Okay, go.
Ano, kung natapos ko ang aking pag-aaral, hindi sana ako'y naging banal. Wala harap sa'yo at mapagyayabang. Sa panaginip lang ako may magagawa. Yeah. Uy na.
Nasaan na?
Yaman at katanyagan sa akin ay wala. Paghihirap may minsan, may kulang magagawa. Mga pangarap lang ay walang pangangamba. Doon ay kaya kong lipunin lahat ng bituin.
Pasigaw, Kuya Bobby.
Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang ako may magagawa. Doon ay kaya kong lipunin lahat.
Ipunin ha.
Ipunin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Sa bawat sa panaginip lang kita mahagkan tuwina. Doon lang.
Kung natapos ko ang aking pag-aaral, hindi na sana ako na may dangal. Maiharap sa'yo, maipagyayabang. Mga pangarap lang ako may magagawa. Doon lang, yaman at ay, doon lang.
Sige, kaya mo yan, Kuya Bobby.
Doon ay kaya kong lipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin.
Grabe, ang galing.
Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita mahagkan tuwina.
Ay, yung maayos na lyrics ah.
Doon lang.
Isa pa, Kuya Bobby, maayos na.
Kung natapos ko ang aking pag-aaral, hindi na sana ako na may dangal. May haharap sa'yo'y maipagyayabang. Mga panaginip lang ako may magagawa.
Maayos yata.
Doon lang,
Ang galing mo, Kuya Bobby!
doon.
Palakpakan mo na. Kuya talaga. Ay, isa pa siya kumakanta eh, yung ano.
Kung natapos ko ang aking,
Ah, Kuya Bobby, ito, basahin mo oh.
Yan, basahin mo yan.
Mas,
doon
Kakanta ka.
ito, hawakan mo.
Basahin mo yan, kantahin mo.
lang. Kung natapos ko ang aking pag-aaral,
Ayan.
Ayan.
di sanay na mayroon na akong dangal na ihaharap sa'yo at maipagyayabang.
Ayan.
Sa panaginip lang ako may pagdidiriwang. Yaman at katangyagan sa akin ay wala. Kakasi ko lang bunga ng isang sumpa. Ang aking inay ang itangi kong tagahanga. Sa panaginip lang ako may magagawa. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita nahadkan tuwina. Doon lang, Kung di dahil sa barkada ay tapos ko na. Ang pag-aaral na nabibigay ng halaga. Sa awitin kong ito, mulang madarama mga pangarap kong walang pangangamba. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong ikapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita mahahagkan tuwina. Doon lang, di dahil sa barkada ay tapos ko na.